So magandang umaga mga sir sa mga naka E Z one two five dyan. Ito, ganitong gawin nyo. May share lang ako sa inyo naging problema ng motor na ito. So kung mapapansin nyo, nandito siya sa aking shop. So ang tatakbo pa lang niya ay eighty-nine thousand. So eighty-nine kilometers pa lang. eighty-one kilometers ang kanyang natatakbo. Ang naging problema ng motor na ito ay nandito sa part na ito. So kung mapapansin nyo, yan yung hose na yan, hose yan po ng galing sa tangke sa papuntang karburador. So nabubutas po yan, nabubutas yan, yan. Tumatagas po yung uh, gasolina habang nagbabiyahe. So anong dahilan kung bakit nabubutas yan? So habang uh, nagdadrive yung may-ari, nalulubak, so nahihila yung hose, nababaluktot yung kanyang hose. So naging resulta, nagkakaroon siya ng butas. So mabuti na lang at napansin agad ng driver ang nangyayari sa kanyang motor. So dinala agad dito sa ating uh, shop, dito sa ating uh, uh, branch para maipaayos ang kanyang problema. So ang gagawin natin dyan, papalitan po natin siya ng hose na medyo mahaba, and then ibabalik yung kanyang mga lock. So kailangan natin yung lock sa kabilang dulo at saka dito sa galing sa fuel cap para hindi siya mabunot. So ganun lang muna ang gagawin nyo. So papakita ko sa inyo ang dapat nyo gawin. So bibili po kayo ng hose na ganyan kalaki yung butas, ganyan kalaki din po yung hose. So hindi ko kabisado yung taba niya, pero yung kasukat mo ng stock na fuel hose. Then ikakabit nyo na siya. So may dalang may tornilyo lang doon sa ilalim, tatanggalin nyo lang. So after nyan, yan, habaan nyo po yung hose from fuel cap papunta doon sa kanyang uh, karburador. Then ibalik ang kanyang mga lock. So importante po yung lock niya kasi kapag nagba-vibrate, possible po yung mahugot. So yan po yung uh, lumang hose niya. So papakita ko sa inyo ang nangyari sa kanya. So nagkakrak po siya. Bago pa po itong motor na ito, ang tatakbo nito ay eighty-one kilometer. So <coughs> eighty-one kilometer pa lang. So nagkaroon agad siya ng problema. So ito naman ay minor issues lang para sa ating E Z one two five. So ganoon lang gawin niya, palitan niyo ng hose. Baguhin niyo po yung posisyon ng ating fuel cap. Medyo ibaba niyo. Yan. So balik po yung tornilyo and then yan, magkaka-okay na po siya. So hayaan nyo lang po ulit yan. Hindi po siya pwedeng mababa kasi tatama yung fuel cap natin doon sa may air, uh, air filter. So mas malaki yung problema niyan. Baka mabasag ang kanyang bracket. So yun lang ang ating update sa E Z one two five na tumutulo ang gasolina.